Yung pong pag, ah, ano, pagtatawas, bawal din po ba sa gawain ng Diyos?
Ah, bawal po ng Diyos yung pagtatawas na yun. Yung mga gawain na yan, kasuklam-suklam po sa Diyos yan. Hindi ho natin dapat tawasin ang ating mga anak o ang ating mga mahal sa buhay. Kasi, ang ating pananalig, ang Diyos ang sumusugat, ang Diyos din ang nagpapagaling. Ang Diyos ang nagbibigay ng sakit, siya rin ang nagpapagaling ng sakit. Bakit po? Kahit na halimbawa may mangkukulam, may manggagaway, eh sa Diyos ka, hindi ka naman tatablan eh. Hindi ka po tatablan. Kaya sa Diyos ka dapat manalig, hindi ka dapat patawas-tawas. Basahin natin ng eighteen, ten ng Deuteronomio. Basa.
Huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae.
Yan nga yung nagtatawas eh, no?
Opo.
Tuloy.
O nanghuhula, o nagmamasid ng mga pamahiin, o engkantador, o manggagaway, o engkantador ng mga ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu, o mahiko, o sumasangguni sa mga patay.
Mm. Mm.
Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon.
Karumal-dumal po sa Diyos yan eh. Mga nagmamasid ng pamahiin, mga engkanto, sumasangguni sa mga espiritu, sumasangguni sa patay, nagpaparaan sa kanyang anak na sa, sa apoy, ah, yung mga mahiko, yung mga uh, engkantador, yung mga manggagaway, mangkukulam, ay, sari-sari pong gawa, karumal-dumal sa Diyos yan, kapatid.
Apoy.